Guys, meron tayong ano, titingnan. Meron ipapakita ko sa inyo at kung naalala nyo pa kung ano ito. Yun oh. Oh. Alam nyo ba kung ano ito guys? Ito. Ah. Oh. Shout out sa mga nakakakilala nito. Nakakaalam sa pangalan nito guys. Ito yung tinatawag na lambiyong. <laughs> Este, lambayong pala. Lambayong to guys. Ito yung hinihigaan natin sa tabing dagat pag nagde-date. <laughs> Hindi pala. <laughs> Ginagawa natin ano, parang lubid pag nag ano tayo, jumping rope. Oh. Shout out Lambiyong. Lambayong pala. Yun lang, babu.